Hello mga mare, kamusta? Ilang araw akong hindi nakapamili ng mga paninda dahil meron akong inasikaso nitong mga nakaraang araw.
Ng
Kaya naman ang ending, ayan ang dami naming pinamili dahil marami nang wala dito sa tindahan.
kaya
Balak ko pa nga sanang i-vlog yung pag-aayos ko nito, pero dahil sobrang dami talaga ay hindi ko na kinaya.
to kaya
Kaya naman ayan, ang nai-video ko na nga lang ay yung pagkatapos naming mag-ayos ng paninda.
nagda
Nagpatulong na nga rin ako dun sa kapatid kong bunso sa pag-aayos nito. Kaya naman hindi na nga rin talaga ako nakapag-vlog dahil kapag kasama ko sila ay ayaw na ayaw talagang nagpapa-video.
to vlog
But anyway, ito na nga mga mare at punong-puno na naman ang aming munting tindahan.
to tahan
Mapapansin nyo nga yung iba dyan ay nabago na naman ng pwesto.
to
Unti-unti kasing dumadami na yung mga laman kaya kinakailangan ko silang hanapan ng maayos na pwesto.
to
Grabe, sobrang sarap sa pakiramdam at napakagandang pagmasdan kapag ganitong punong-puno ang tindahan. Kahit pa nga wala na akong hawak na pera, basta ganitong nakikita ko na maraming laman yung tindahan.
tahan
Saya ako dahil at least marami akong paninda.
han
Ito nga at meron pa ditong dalawang box ng paninda na nakatambak dahil wala nang mapaglagyan.
ita yan
Sinadya ko nga rin yan para kung sakaling meron mang maubos agad, hindi pa muna makapag-grocery ay meron pa akong mailalagay.
kahit ay
Anyway, ganito nga pala yung itsura ng aming munting tindahan kapag gabi. Hindi nga lang masyadong makita sa video dahil against the light.
hina light
Kinagabihan habang nagtitinda ito at inayos ko na nga rin itong ilang pirasong mga gamot na aking binili. Habang inaayos ko itong mga gamot, ito yung mga bata at sunod-sunod na naman nga sa pagbili.
bili
Basta talaga ganitong paggabi na, hindi ka na maiinip dahil sunod-sunod na sila. Habang inaayos ko itong mga gamot sa lagayan, eh meron nga palang nangangaroling.
grabe
Ang bilis no, ilang araw na lang ay Pasko. But anyway, nagtitinda na nga rin pala ako nitong Makuko diaper dito sa aming tindahan.
na naghan
Nag-request kasi yung mga kapitbahay ko na magtinda raw ako ng tingi.
and
So far, nagustuhan nila kaya isa na nga rin yan sa bestseller dito sa aking tindahan. Mura lang ito at mabibili mo online ng buy one take one pa.
han pa
Yung link nasa comment section. Anyway, nung isang araw ay Christmas party nila Sheska sa school.
cool
Nagsabi nga sa akin na bibigyan niya raw ng regalo yung mga kaklase. Hindi ako nakapag-ready kaya pumunta na lang ako ng Guagua at doon ako tumingin ng mga laruan na pupwede niyang ipangregalo.
niya simple
At hindi mamahalin pero alam ko na maa-appreciate naman to ng mga bata.
binalot
Ko na nga rin ito isa-isa dahil alam ko na iba yung excitement at saya ng mga bata kapag may binubuksan silang regalo.
ta lo
Bukod dyan ay meron nga rin pala akong biniling pang-exchange gift at simpleng regalo para sa teacher ni Sheska. Yun nga lang, hindi ko na na-video yung pagbabalot ko doon kaya hindi ko na maipapakita.
ka.